Kung gusto mong mabilis matupad ang iyong mga pangarap at kung gusto mong makaahon sa kahirapan, subukan mo ang paraan na ito. Isang napakalakas na pampaswerte ngayong fullmoon. Ito po'y magdala po ng swerte na ikagulat po ninyo, ikagulat ng buong pamilya. At pwede kang yayaman dito. Sa paraan pong ito guys, magkakaroon ka dito ng unexpected na pera na hindi nyo po inaasahan at inaakala na matanggap mo. At hindi lamang po maliit na halaga, ito po magdudulot po ito ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo at ng pamilya. Kaya guys, kung gusto mong malaman kung paano ito gawin, panoorin niyo po ang videong ito hanggang sa dulo po. Ituturo ko po sa inyo step by step. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, subscribe and then hit the bell button.
Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel. Kumusta na po ang lahat? Luzon, Visayas at Mindanao at ang ating mga kaibigang O F W, shout out po sa lahat. So for today po guys, no, ang topic natin guys, napaka-importante po natin itong gawin ngayon pong full moon. Kaya huwag po ninyong kaligtaan na gawin ito ngayong full moon kung gusto mong mabilis mong makamit ang iyong mga pangarap. Kung gusto mong uh, kung gusto mong ma-attract ng mabilis matupad ang iyong mga dream, no? Ayan, kahit anong pangarap mo guys, no? And sa video natin guys, uh, ito po ang ating uh, isi-share sa inyo ngayon. Isa itong paraan kung paano mo uh, buksan, paano magbukas ang iyong pong swerte na matagal mo nang uh, pinapangarap, matagal mo nang hinihiling sa ating mahal na Panginoon. So, ayan guys, no? So, kailangan natin dito positive ka. Lagi kang positive mag-isip guys, kasi ang ating isip po guys, nakaka-magnet po yan. So, dalawa lang po yan. Pwedeng mamagnet niya ay negative na mga mangyayari sa buhay mo, or pwedeng uh, ang mamagnet niya yung swerte, no? Na mabilis mong makuha ang mga pangarap mo. Kaya guys, mag-ingat po tayo sa ating mga iniisip. Kaya napaka-importante, positibo kang tao. Positive ka lang palagi, okay? So, ayan po. And kailangan natin dito guys yung oras sa paggawa po nito. Gawin niyo po ito ngayon pong full moon. Uh, August twenty ang full moon po, kung hindi ako nagkakamali. Basta guys, abangan na lang po ninyo kailan ang full moon. Parang August twenty, I'm sure, no? Um, August twenty po. And then, gawin mo po ito guys paggising mo sa umaga. Kahit hindi pa siya dumating yung araw, yung, yung oras ng full moon, at least cover na po siya sa araw na yan. August twenty po, okay? And then guys, ang kagandahan po niyan ay Martes po yan. Di ba po, maganda gumawa ng mga pampaswerte sa, sa araw po ng Martes. So, kailangan natin dito ang tubig guys. Ang tubig guys, ilagay mo siya dito po sa plastic na ganito. Linisan mo muna ito guys. And then, uh, ilagay mo siya dyan.
Uh, kahit malaki na plastic, pwedeng pwede po. Okay? So, gawin ito guys sa umaga po. Pagising mo sa umaga, kung ikaw ay magising ng madaling araw ng uh, August twenty, mas maganda. Or kahit po alas sais ng umaga, pwedeng pwede mo po ito gawin. Ang importante dito, tahimik pa po para sa ganun magkaroon po kayo ng focus dito. And then, kailangan din natin dito guys ang asin. Ang asin po guys, marami na pong testimony tungkol po sa asin. Uh, marami nang gumamit ng asin. Marami na po ang nagiging testimony kahit po sa akin guys, no. Uh, ang dami ko na pong testimony po tungkol sa paggamit ko ng asin ay nagkaroon po ng uh, nag-grant ang ating kahilingan. So ayan ang asin, kailangan kasama yan sa tubig. Okay? And then syempre po ang ating papel. Ito po ang ating papel guys. So uh, kung mayroon po kayong medyo mat, uh, makapal ba? Makapal-kapal na hindi siya madaling mapunit. Maganda yon. Uh, kung, uh, kung may bond paper ka na makapal, ayun, pwede yan. So, kung mayroon kang sticky notes, pwede, pwede, pwede po. So, ngayon po guys, no, magsindi po kayo ng kandila. Guys, napakaganda po nitong paraan na ito, okay? Magsindi po kayo ng kandila. Pagkatapos mong nagsindi ng kandila, guys, ayan, sumulat po kayo dito. So, isulat po ninyo dito ang iyo pong pangalan at saka ang iyo pong birthday. Okay? So, ayan. Yung tunay mo pong pangalan, guys, yung may birth certificate po kayo. So, ayan. Kasi, guys, ang ating pangalan po ay kailangan na ating isulat nito para ito po yung paraan na yung pangalan mo ay talagang magiging matunog siya. Uh, kakapitan siya ng swerte, magbukas ang swerte na para sa'yo. And then yung uh, dito sa baba po, yung birthday po ninyo. Kung kailan kayo ipinanganak, anong buwan, anong petsa po, or anong taon, okay? And then dito din sa baba, guys, um, gumawa ka ng iyong, I mean, magsulat ka dito ng uh, wish mo, na yung wish mo na yan, pwedeng halaga ng pera, uh, sa pamamaraan na yan, sa halaga na yan, mabili mo yung bahay na gusto mo, yung house, yung pangarap mo, pangarap mo na uh, yung maginhawang buhay. Pwede mo isulat, isulat dito, guys. And then pagkatapos mong nasulat, guys, kahit magkano yan, pwedeng pwede. Pagkatapos po, guys, ayan, kunin mo na dito. And then, huwag po kalimutan, guys, pirmahan ninyo po ang inyo pong isinulat dito. Pirma, okay? So, ngayon, itabi mo muna yan. And then, ito, guys, dito po sa tubig na ito, lagyan po natin ito ng tatlong kutsara po na asin. Ayan. Tatlong kutsara po na asin, guys. So, ayan.
Ingat po sa asin na hindi po matapon sa sahig guys. So, tatlo. Pwede mong damihan. Ayan, pwede mong damihan, okay? So, ngayon, nailagay mo na dito ang asin. Ayan. And then guys, ang next po, ang iyo pong papel. Ang papel guys, um, i-ano mo siya, pagka ano guys, uh, yung pangalan mo ay nasa labas, ganyan mo siya. Kailangan makita mo yung pangalan mo na nasa labas, and then ilagay mo na dito sa tubig. So, maliit lamang po na papel guys. Ayan, nakikita niyo yung pangalan niyo guys. So, ngayon po guys, ito po, takpan mo muna ito guys, and then, mix natin ito. Ayan. Tingnan nyo guys. Ayan. So, ngayon, ah, uh, buksan mo uli ito. Then, magdasal po kayo. Magdasal kayo, hilingin po ninyo sa pamamagitan nito. Ito na po ang umpisa ng iyong swerte sa buhay, ang mga pangarap mo'y matupad. Okay? Uh, dasalan po ninyo ito ng taimtim. Hilingin po natin sa ating mahal na Panginoon sa pamamagitan po sa tubig na ito. At uh, dahil po sa paraan ito, ito na po ang umpisa na lahat ng mga pangarap ay ipagkaloob na sa iyo. Matupad na. So, pwedeng ganito po ang iyong bag, bag, uh, banggitin guys. I believe the power of the universe to grant my wish. No? Yung words na yan, napakalakas po yan. I believe the power of the universe to grant my wish. I claim it, I claim it, I claim it. Magkaroon ako ng napakagandang buhay. Masagana, yayaman ang buong pamilya ko, ang buong angkan ko, by generation to generation. Lahat ng mga kahirapan sa buhay ay dito na po magtapos. Mag-umpisa sa akin ang lahat ng kaginhawaan sa buhay. I claim it, I claim it, I claim it. Yayaman ako. I believe the power of the universe to grant my wish. And then, pagkatapos nito guys, ang gagawin po ninyo dito guys, takpan mo po ito. And then, ito po guys, itabi mo ito kung saan ka matulog. Okay? Kung halimbawa, ito yung unan mo, dyan mo lang siya ilagay. And then, bago ka matulog guys, ayan, silipin mo yung pangalan mo guys, and then, yakapin mo ng paganyan, mag-wish ka bago ka matulog. Every time bago ka matulog, tuwing bago ka matulog, yun po ang gagawin mo. Okay? Mag-manifest ka, mag-wish ka, no? Kasi guys, ito po, napakalakas na paraan po ito. Ang dami na pong gumanda ng buhay dahil po sa mga pampaswerte. Kaya wag kang mag wag kang mag uh, dalawang isip na gawin po ito. Napakagandang gawin po ito ngayon pong full moon. Kung gusto mo magbago ng mabilis ang iyong buhay, matupad ang iyong mga pangarap, subukan mo ang paraan na ito. Importante dito guys, positive ka, naniwala ka sa lahat ng mga bagay na uh, makamit mo.
Kung ano man ang mapangarap mo, maniwala ka na ibigay sa iyo yan. Kaya, ano pang hinihintay mo? Sabay-sabay po natin gawin ito ngayon pong full moon. So, ito po ang dulot po nito guys. Magkaroon ka dito ng unexpected na pera na hindi nyo po inaasahan na darating po sa inyo. At yung pera na yan ay magiging paraan po iyan na matulungan ka, na makapag-umpisa ka, mabago ang buhay mo. Hindi natin alam guys, sa pamamagitan po nito, ito po yung, ito yung paraan na magkaroon ka ng, uh, magkaroon ka ng uh, negosyo or magkaroon ka ng uh, mananalo ka sa lotto o ikaw ay isang mananaya. So, subukan mo po ang paraan na ito. Importante dito guys, naniwala ka. And then, pagkatapos mong uh, nailagay ito guys sa loob po ng pitong araw dyan, katabi mo, matulog ka. Ang gagawin ninyo po dito guys, no, uh, ito po, ipanghugas mo ito sa mga kamay mo every now and then guys, and then positive, positive, positive. Ito, tas uh, habang pinupunas mo yan sa kamay mo, mag-wish ka. Okay, so again, seven, seven nights mo dyan ilagay sa katabi sa higaan mo guys. Seven na gabi po. Successive mo itong ilagay. Isang beses mo lang gawin ito, pero uh, tuwing gabi, nandiyan dyan lang sa katabi ng higaan mo. Ito po ay makatulong po ito sa iyo na mag-attract ng swerte sa iyo habang ika'y natutulog. Madada, makakadaloy dito ang positive energy, ang swerte sa iyo, at makamit mo ang mga pangarap mo. Positive lamang po. At dasal ko po sa lahat na gagawa nito, na ipagkaloob po sa inyo ang iyo pong makahilingan. Kaya guys, kung gusto mong gawin ito, gawin mo na kaagad. Kung nagustuhan mo po ninyo ang ating topic ngayon, huwag po niyong kalimutan, i-share sa inyong mga kaibigan, ituro po ninyo. And then, i-like na rin. And then guys, kung sa mga bago dito, hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe and then click the bell all, bell all para next na mga activity natin sa ating YouTube, make next na mga videos natin, uh, ma-notify ka kaagad ni YouTube. Thank you so much again. Lagi kayo mag-ingat. God bless guys.